Yes, okay.
Ayun po. So, meron kaming driver. 28 years na siya sa pamilya naming driving, nagda-driving siya.
Yeah, ma'am. Opo,
So, lumaki po ako sa kanya as driver namin family.
opo, ma'am. Yes, ma'am.
Recently po, he passed away.
Opo.
No Monday po. Tulad nyo, may parang mabuting kaloobang Grab taxi.
Kalooban. Yes, opo.
Grab po siya.
Aha, Grab. Oh, Grab car siya.
Hanapin ko po yung Grab. Siguro Grab car siya. Pero meron po akong pangalan. Hanapin ko lang sa telepono.
Yes, ma'am. Opo.
Anyways, he had a heart attack ng 8 ng gabi.
Oho.
Nahulog siya. Hindi kasi siyang nagpapatingin sa hospital.
Ah, okay.
So, hinatid niya po ako sa bahay.
So takot siya magpapa-check up. Yes.
Hinatid niya yung daddy ko sa bahay.
Yes, ma'am.
70 years old na yung dad ko.
Opo.
Nung nagpaalam siya, <clears throat> naglalakad na siya pauwi sa opisina namin kung saan mo ko pinick up.
Yes, ma'am. Opo, opo.
Nahulog lang siya sa daan.
Oh, para natapilok lang siya, parang ganon.
Ngayon, opo, parang yun na kasi may CCTV pong pinakita yung pamilya niya nung dumating sa Manila, taga Tarlac po siya.
Yes, opo. Opo, opo.
Dumating na Manila, hinanap nila yung CCTV para malaman nila kung anong nangyari dun sa tatay nila.
Opo, opo. Opo, opo.
Nung gabing yon, 8:40 po, nahulog na si Rene, pangalan niya.
Yeah, opo.
Parang nakita ko sa video nagaganon na siya. So, parang heart attack po.
Aha. Aha.
So, 8:50, may mabuting taong Grab taxi or Grab car. Hindi ko po sure.
Yes, ma'am. Opo.
Pero ang pangalan niya is Bernardo po. Nakalimutan ko yung last name.
Opo.
Dumaan siya, dumiretso siya, tapos bumalik po siya.
Opo.
He's so nice.
<coughs> Excuse me.
May mga taong nalilibot na dun sa driver namin na heart attack.
Mm. Opo.
Yung Grab taxi driver na yun, or hindi ko kung alam kung ano siya, pinulot niya po si Rene, yung katawan niya.
Opo, opo, opo. Okay. Opo.
Kayo po ba, <laughs> di ba, pag may nahulog ni, ako personally, hindi ko alam kung anong <laughs> gagawin ko.
Hindi, siyempre pupulutin ko yun at dalhin ko sa ospital, of course.
Oo. Pero hindi mo siya kilala, di ba? Parang, kasi minsan hindi mo alam kung gagalawan mo yung katawan or hindi eh.
Kahit kasi nakikita mo naman, oh,
So anyways, yung mabuting tao na yun, pinulot po niya yung katawan ng driver namin.
yeah,
Dinala niya sa Santa Ana Hospital.
hospital, opo.
Opo.
Kasi malapit man lang dyan, Kalayaan to going to Santa Ana eh. Jeep Rizal lang siya.
Pero doon siya sa may Teheron nahulog.
Oh, okay.
Hindi ko alam kung alam mo. Pedro Gil Corner, Teheron.
Oh, alam ko yun. Yes, ma'am, opo.
Merong gas station doon na Shell.
Sa may Jeep Rizal lang yan. Opo, malapit yun.
May Shell gas station siyang nahulog.
<clears throat> Yeah, okay.
Teheron Corner, Pedro Gil.
So, malapit sa may Pedro Gil.
Yes po, oo.
Oo. Doon siya bumagsak, kumbaga.
Tapos, doon po bumagsak, oo.
Oo.
Tapos, sa 8:50 yun oras na pinulot niya. Dinala niya sa Santa Ana Hospital.
Opo. Santa Ana Hospital, okay.
Dead on arrival po siya.
Ah, yun.
Tapos,
Pero matagal niyo yung driver talaga yun, ma'am.
28 years po.
20 years, no? Grabe.
Tapos ano, ito po ang miracle kasi nga merong emergency yung dad ko kasi vet siya sa kabayo.
Opo, opo, oo.
He's supposed to go to Lipa to do a surgery ng gabing yon kasi nire-request siya.
Yes, opo, opo, opo. Yes, opo, ma'am. Sige, ma'am. Maganda i-share mo yun, ma'am. I-share mo. Kasi hindi lahat ng pet ng mga hayop, eh, may special Specialty sa mga paggawa ng ano sa pagpanggamot.
Yeah. Yeah. Oo.
So yung daddy mo para lang sa kabayo lang talaga siya.
Anyway,
Ah, specialty sa kabayo.
specialty po niya is ano, sa kabayo. Pero nagpa-practice din siya sa small animals pag may time.
Opo. Opo. Okay.
Parang ano na, it's his way of giving back sa community.
Yeah, opo, opo.
Oo. Kasi syempre ano, parang ang dami nagre-request sa kanya dun sa clinic namin.
Yeah, opo.
Pero sa kabayo talaga siya.
O guys, mga kabayan ko, mga Luzon, Visayas at Mindanao, at kung nais nyong makakuha ng gamot o makapagtanong kay ma'am sa tungkol sa mga may alaga kayong kabayo, pwede kayong maturuan ni ma'am o kaya ni sir ng doktor na daddy niya.
Si Doc Modomo po ang pangalan niya.
Ayon, si Dr.
Doc,
Modomo ng Makati City, Kalayaan.
Dr. Romy Modomo po.
Ma'am, please, ang complete address.
Ayan, ang address po namin is 4353 Kalayaan Avenue, Barangay Santa Cruz, Makati City.
Kalayaan Avenue, Santa Cruz, Makati City, Philippines.
Aba, aba.
Mga kababayan ko, kung nais nyo, kung may mga sakit ang kabayo nyo, kay Dr. Modomo, pwede kayong lumapit doon at maibigay sa inyo ang payo o kaya bumili kayo ng gamot doon sa kanya.
Salamat.
Yes, ma'am.
Ayan. So anyways, going back kay Rene, meron dapat surgery ang si Doc Modomo gagawin nung gabing yon.
Opo, ma'am. Yes, ma'am.
This is October 2, last Monday lang po.
Ah, itong bago lang.
Ito nung bago lang.
Kasi kailan, adjust lang ngayon yata eh. Adjust, di ba?
Opo, one week since today.
Opo, oo.
So, meron dapat siyang surgery pupuntahan. 10 o'clock po ng gabing yun, tinawagan namin si Rene, tinext namin siya, wala siyang reply.
Yeah, ma'am. Oho.
Tinawagan namin yung tao namin sa opisina, tinatanong namin kung nakauwi na si Rene kasi 8:30 po siya umalis eh.
Opo. Okay.
Tapos 8:40 nga siya yumao.
Oo.
So, hindi namin alam, no? So, 10 o'clock yung time na tinatawagan kasi nagdesisyon na yung si Doc Modomo na maglalakbay siya papuntang Batangas para mag-surgery.
Oho.
Dahil nga emergency siya eh.
Opo.
So, hinanap namin po si Rene. Hindi namin siya makontak, syempre.
Oho.
Pero si, yung,
Ah, condolence doon sa mga pamilya ng ni Rene.
salamat po.
At saka halos pamilya no na rin, ma'am, di ba?
Opo. Yes po. Ang pangalan po niya is Reynaldo Cabales po.
Rinaldo Cabales.
Taga Santa Ignacia, Tarlac po siya.
Tarlac, oo. Tarlac City, oo.
Tapos, edi, tinext ng nanay ko si Rene sa telepono.
Opo.
Nung time na ito, 10 o'clock yung gabing yon, yung mabuting kalooban na Grab driver, hawak niya ang telepono ni Rene.
Yeah, opo. Oh, yeah, ma'am, opo, ma'am. Oo.
Tulad nating lahat, hindi siya may password, di ba? May passcode.
Opo.
Makikita mo lang notification na may na-receive.
Opo, opo.
Nakita po niya, yun yung first text na nakuha ni Rene sa phone niya.
Opo.
Nakita niya yung pangalan ng nanay ko.
Oho.
Nahanap po niya sa Facebook.
Oho.
Minessage po niya sa Facebook.
Okay.
Yung nanay ko, hindi po tayo lahat ako hindi ako nagbabasa ng hindi mo friend, di ba po?
Opo, opo. Yes, ma'am, opo.
Binasa ng nanay ko yon.
Oho.
Doon niya nalaman. Sabi niya, kilala niyo po ba si Rene? Or Yun.
Opo, opo.
Kasi siguro nakita nila yung ID.
Opo.
Yung ID sa wallet ni Rene.
Oh, may ID yung namatay, may ID, opo.
Kumbaga tinanong, sabi niya, yes, kilala namin kasi po nandito siya sa Santa Ana Hospital.
Hospital, oo.
At doon po namin nalaman.
Ah,
At syempre,
mega love shout out doon sa mama na yon, yung tumulong kay Rene.
yeah, hanapin ko yung pangalan niya, si Bernardo.
Yes. Bernardo, mega love shout out sa iyo, ha. Kumusta ka? Napakabuti ng puso mo. Mega love shout out sa iyo at saka sa buong pamilya mo.
Opo. Yeah. Anyways, doon po namin nalaman, ang butang tao, dinala niya sa hospital si Rene.
Oo. Yeah. Opo, ma'am.
Noon, yun na, pinapunta na yung magulang ko nung gabing yun.
Opo.
In-identify yung katawan ni Rene and siya nga yun.
Opo.
So, it was a fatal heart attack po.
So, heart attack ang kinamatay. Ah, fetal. Oo.
So, ingat-ingat po tayong lahat.
Tama, tama. Oo. Mega love shout out sa lahat.
At lagi magpapatingin.
Huwag tayo matakot sa doktor.
Papatingin po natin ang sarili natin.
Opo. Pinaka ano natin, pinaka regalo sa sarili natin. Patingin. Ako nagpapa blood sugar ba yun, ma'am? 86 yun sa akin, ma'am eh.
Talaga.
Yes.
Kasi alam mo siya.
<laughs> Mababa lang daw yung 86 ma'am eh. Wala. Oo, mababa lang daw eh.
Pero tinignan ko po sa ano eh, sa news, heart attack pa rin po ang pinakamataas na parang cause of death po.
Opo, ma'am. Oo. Cause of death. Oo.
The next, so, ano rin, hinanap po rin namin yung pamilya ni Rene para maisabi namin yung nangyari sa kanya.
Opo, opo. So nahanap nyo ang pamilya niya. Siyempre matagal namang Tarlac.
Opo, sa ano sa Tarlac. Ito po ang pangalan ng mabuting Grab car driver, Bernardo Gerardo
Driver? Oh, please ma'am, please ma'am. Grab car, grab car. Opo. Bernardo Geraldo, kumusta ka, pare koy? Maraming maraming salamat sa pagtulong sa kay Rinaldo Cabalis.
kay Reynaldo Cabales.
Oo. Sa pagtulong mo, sa pagdala mo sa kanyang katawan patungo ng ospital.
Yeah.
Utang na loob ng mga mabubuting tao kagaya mo ang nagawa mong kabutihan. Mega love shout out sa buong pamilya mo. Kumusta ka dyan, Rinaldo?
Yeah.
Oo. Kumusta po kayo?
Yun na po. Tapos, syempre, sa ngayon, sa Wednesday na po yung libing ni Rene and ano,
Oo. Opo, ma'am. Libing, oo. Condolence sa pamilya ng namatayan at mega love shout out sa lahat. Luzon, Visayas at Mindanao, sa lahat ng mga pumapalo sa akin. Kung hindi labag sa kalooban nyo, isubscribe nyo ako. At kung ito'y labag sa kalooban nyo, like and share, okay na ako. Ang inyong lingkod, PD Vlogs, don't forget to subscribe my channel. At huwag nyo kalimutan na i-click yung notification para every time na mayroon akong bagong upload na video, makita nyo kaagad ito mga kababayan ko. Like and share. Mega love shoutout sa kay Madam, napasahero ko, napakabuting tao. At kung may mga sakit ang kabayo nyo, doon sa nabanggit ko kaninang number o kaya'y address, mga kababayan ko, tunguhin nyo lang at makikita nyo ang kanyang tinatawag na feet By, ano tawag na ma'am? Yung opisina ng Office, opo.
Ah, yeah, office. So, Modomo Veterinary Practice and Trading.
Yes, opo. Biglang dumilim kabayan kasi narito tayo sa tunnel ng Mandaluyong Boni Avenue. Yes.
Thank you.
Yes, ma'am, oo. Yan. So, anong maipaglingkod ko ngayon sa iyo, ma'am? Bigyan na lang kita ng 50% discount, alang-alang doon.
Ay, hindi na. Ano ko ba? Hindi naman.
Oo. Alang-alang doon sa namatay na natauhan nyo, 12 years na in service.
Ano lang, ano, dasal na lang.
Dasal na lang. Kasi ako, willing ako magbigay kahit hindi mo tunay siyang pamilya, 50% discount sa patak ng metro. Okay na sa akin yon.
Po, dasal na lang.
Dasal na lang, okay. Pagpadasal natin, mga kababayan ko.
Sa Wednesday po ang libing. So, prayers na lang po sa kanya.
Living, okay, oo. Iya, opo. Hanggang dito na lang, Luzon, Visayas at Mindanao. OFW natin ang mga bayaning buhay. Miguel love shoutout sa inyo. Lalo-lalo na doon sa Israel at saka sa Palestine na nagkagyera. Mag-ingat tayo lahat. Maraming maraming salamat. Lord Jesus Christ, I love you. Bye-bye.
Bye.
<laughs>